Sinampahan na ng reklamong ospital kung saan nalapnos ang ari ng siyam na taong gulang nilang pasyente. Yan ay matapos pumutok ang improvised hot compress na ginamit sa kanya. Pinapipirma rin ng quitclaim ang pamilya ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Kalunos-lunos ang sinapit ng siyam na taong gulang na lalaking ito sa loob ng isang ospital sa Quezon City. Nalapnos ang kanyang balat. Kwento ng nanay ng biktima, January eighteen nang ma-admit sa pribadong ospital ang kanyang anak dahil sa dengue. January twenty-two, sumakit daw ang tiyan ng bata kaya nagtawag si Nanay V ng nurse para asikasuhin ito. Nagdala raw ng hot compress ang nurse aide pero nagduda ang nanay.
Nag-start na siyang idampi-dampi yung surgical gloves, o yung ah, D I Y hot compress niya. Pero before nun, nag-ask pa ako sa kanya kung safe. She said naman na tried and tested na daw yun. So, they've been using it na since then.
Kalaunan, biglang pumutok ang surgical glove.
Seconds lang, habang dinadampi niya yung, yung D I Y, ah, hot compress niya, yun, na, na, na ano ko yung anak ko na parang na uncomfortable, umano siya, um, na sumigaw, parang alam mo yung nasaktan.
Nalapnos ang balat niya sa tiyan, hita, singit, pati na rin sa kanyang ari. Kinailangan pa siyang lagyan ng catheter. Sinagot ng ospital ang gastusin sa pagpapagaling ng bata. Pero ang ikinasasama pa ng loob ni Nanay V, hindi raw siya hinarap ng pamunuan ng ospital. Pinapirma pa raw sila ng quitclaim bago ma-discharge ang bata. Ibig sabihin, wala na silang habol sa ospital oras na makalabas ang kanyang anak.
Pag unang bungad pa lang nila, "Hi ma'am, ah, magpapapirma lang po kami about sa, ah, ano, ano lang po ito, ah, for discharge lang po ni s- ng bata." And then, pag-check ko dun sa paper na binigay niya, quit claim! Ang ano pa ng ano sa akin eh, ng dating sa akin na parang, ah, in good ano daw ng hospital, sila na daw ang nag, nagbayad o nag-shoulder ng burns. And then at the latter part ng letter, ang sabi is, wala daw kaming habol anything from them, kahit anong mangyari or ano, pagkalabas namin hospital. Hindi ko pinirmahan.
Ayon sa N B I, hindi dapat sapilitan ng pagpapapirma sa quitclaim. Tingin naman ng Philippine Alliance of Patient Organizations, maituturing na may kapabayaan sa nangyari.
Very clear that it's a patient safety concern. The management has to act on this um, event because it's a s- patient safety concern. Um, we all know na nalapnos yung private parts ng bata, and um, I was told that the child even suffered a trauma.
May batas na pumoprotekta sa mga karapatan ng pasyente, gaya ng Philippine Charter of Patients' Rights, pero hindi pa rin daw sapat ang pangil nito sa bansa.
Kung dadaan tayo sa legal na proseso, alam nating matagal ito at magastos.
And uh, more often than not, um, iiwan na lang yung complaint. So kailangan merong faster way to resolve this.
Sinampahan na ng reklamong gross negligence resulting to serious physical injury sa Quezon City Prosecutor's Office ang pamunuan at nurse aide ng ospital. Tumangging magbigay ng pahayag ang ospital. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.